Hi guys, good morning. Guys, ito, nagtitinda na naman kami. Konti na lang po ang aming paninda. Naway maubos na agad. Ayan. Konti na lang. Ayan guys, kain po tayo. Snack po kami ng ice cream. Ayan.
Ice cream, guys.
Ayan. <laughs>
Kain po kayo ng ice cream.
Mm. Ito yung stick ko, baka ay ano, kutsara, baka matusok ka. Tikman natin. Masarap. Mm. Masarap.
Ice cream, guys. Ice cream, guys, oh.
Palamig ng konti guys kasi ang init ngayon ng panahon, no? Tingnan nyo guys, oh. Ayan. Pero medyo may ulap. Mainit lang ang panahon. <clears throat> Konti na lang po ang paninda namin. Ah, may maubos na. May makauwi na. Mm. Hindi ko mahawakan <laughs> yung kutsara. Diyan ako sa gilid.
Masarap sinisip-sip.
Mm. Mm. <laughs> Ayoko ng tunaw nito eh.
Ice cream, guys. Sarap ng ice cream. Lamig.
Mm.
Malamig pala ice cream.
<laughs> Tural. Ito ginagawa ang kalsada dito. Ayan o. Kabilang linya. Kabilang kalye. Yun. Pero nakapasok naman yung ano, mga sasakyan. Ah, aha. Mabutas-butas na eh. Ito kami sa kalye guys. Ito sa kabilang pwesto naman kasi ang init na sa pwesto namin. Hmm. Iba naman pwesto. Hmm. Ang buhay, ganyan lang. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang pa tayo para tayo ay uh, hindi mainip sa pagtitinda. Ayan. Kanina sunod-sunod ang bumibili. Maganda-ganda po ang bentahan ngayon. Kaya konti na lang pa natitira namin tinapay. Ayan. Mamayang hapon, konti na lang titinda namin. Ngayong umaga, madami-dami kami nabenta. Medyo maganda ngayon ang bentahan kasi mainit. Ayan, may bibili pa yata. Oo, may bibili. Pakihawak nga. May bibili po. Ayan, hawakan mo. Uy, natapon na yung ice cream mo.
Um,
Ayan.
Kala ko. Kala ko bibili.
Yun lang pala eh.
<laughs> Tutunaw ang ice cream mo.
Sarap, natutunaw. Mm. Sarap. Mm.
Ano siya, langka?
Kaon ba to?
Saka strawberry. Flavor niya langka saka strawberry. Masarap din.
Mm.
Mm. Mm. <laughs>
Sarap.
Kala ko bibili yung nakakotse. Ito lang pala. Hindi na ako malapagan eh. Ayan guys. <clears throat> Naano ko baka masundot ang mata ko ng kutsara. <laughs> Ayan, ayan. Wala kasi kaming stand na dala eh. Ayan. Ubusin mo na yan at ako'y hindi makahawak ng ice cream. <coughs> Oh, diba? Mga katalikod ka na. Harap ka na. Tungo na tayo. Ayan. Oh, maganda pala ganito. Oh. Ayan, maliwanag. Oh.
Sarap na ice cream, guys.
<laughs> Wala kami stand. Masarap ano, hindi masyado matamis ano.
Sarap ice cream, sinisip-sip.
Um,
Mm.
hmm, nangyari ganyan. Ubusin mo na. <laughs> Ice cream po. <laughs> Ayan. <coughs> Guys, kain po tayo ng ice cream.
Masarap ang ice cream.
Pangalis ng init. Mainit ang panahon. Pero mahangin naman dito, guys. Medyo malamig ang hangin ngayon dito. Mainit ang araw pero malamig ang hangin. Amihan na. Ako lang sa ibang lugar. Yung sa lugar namin, malamig na po ang hangin.
Ang sarap ng ice cream.
<laughs> Bilisan mo, nangangawit na ako. <laughs> Wala kasi kaming stand na dala.
Sarap.
Ayan, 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 ayan. Ay, ako'y nangangawit na. Natutunaw ang ice cream ko, bilisan mo.
Ayan. Ayan guys, ah, tingnan niyo po, oh, ito din na aming tinda yan.
Ako na may hawak.
Oh. Tapos may hilaw pa kaming konti sa taas. Ayan. Ay, mauubos na. Pinapaubos ko lang itong luto. Kasi medyo tanghali na rin. Pag napaubos na to, kami ay uwi na muna. Marami itong hilaw mamayang hapon, magtitinda pa kami, meron pa kami konti. Tapos sa hapon. Diba? <laughs> Oo. Yan ang buhay kalye, tiyaga lang. Oh, yan. Okay na. Thanks for watching po guys. Hindi na ako nakakain. Walang hahawak ng ice cream ko.
Buwan na lang kita.
Diba?
Buwan na lang kita. Oh.
Hindi na. Ang baka may bibili. Thanks for watching po guys. Please. Bye bye guys. God bless us all. Nga na.
Bye-bye, ice cream.